Ang nakaraan sa Laging Handa Dokyu.
So on a daily basis, fifty to one hundred calls ang uh, natatanggap dito.
Ang active cases namin noon umabot ng nasa three thousand eh.
Eh, nakita kaagad ni Secretary Andanar na yung mga nasa industrial areas namin ay bigla na lang iuuwi rito, awaiting uh, the result, eh positive.
So kung ano yung mga problema nila, ay diretso nilang maipaparating doon sa ahensya. Meron tayong programa sa radyo, sa T V. Pinagtatagpo natin ang local government at ang national government.
Sana po naman ay magbalik na nga yung dating sigla.
So therefore, it's really a whole of community, whole of nation approach again. Hindi pa tapos ang laban eh. Uh, showcasing, uh, rediscover Laguna.
Sa pagpapatuloy ng ating Laging Handa Dokyu serye, malaking parte ng ekonomiya ang umaasa sa turismo kaya hindi makapagtatakang marami ang napilay ang kabuhayan nang magdeklara ng lockdown ang gobyerno noong Marso. Matapos ang ilang buwang pagsasara, inanunsyo ng Department of Tourism ang unti-unting pagbubukas ng turismo sa bansa na sinimulan ng Region one. Ngayon, inihahandog ng Presidential Communications Operations Office, Office of the Global Media and Public Affairs, ang short docu tungkol sa ginawang paghahanda at mga ipinatutupad na safety protocol sa Region one para sa ligtas na pamamasyal ng mga bibisitang turista. Samahan niyo kaming alamin ang kwento ng unti-unting pagbangon ng industriya ng turismo sa bansa. Ito po ang totoong kwento.
Mula sa mga kabundukan hanggang sa dalampasigan, lubos na pinagpala ang industriya ng turismo ng Region one. Pero nag-iba ang ihip ng hangin
Ang turismo ang pinaka naapektuhan. In a span of March to June, we lost about six hundred uh, businesses.
nang magdeklara ng lockdown sa bansa.
Walang nakapaghanda. Kaya the time dumating yung problema na to, sobrang laki talaga.
Ako po si J V Arcena. Samahan niyo akong silipin ang ginawang masusing paghahanda ng Ilocos Region para sa pagbubukas ng turismo na tinatawag na Ridge and Reef.
Matapos ang sampung oras na biyahe mula Maynila papuntang Vigan, okay lang mapagod basta't ganito ang sasalubong sa'yo. Isa sa mga paborito sa Ilocos ang empanada. Tara, alamin natin ang new normal sa pagkain ng empanada. Ito po ang new normal sa mga restaurant dito sa Ilocos Sur. Bago ka papasok, kailangan maka-fill up ka ng health declaration form. At kailangan din sumunod ka sa mga minimum health standards. Kailangan sundin ang physical distancing. At kailangan din fifty percent lamang ng mga, ng mga kainan dito ang pwedeng i-occupy at ten minute din ang kanilang interval para sa sanitation kada customers. Kaya okay lang na bumiyahe tayo ng napakatagal kung ganito naman kasarap na empanada ang ating aabutan dito sa Vigan. Mm. Naimas!
Sa aking pag-iikot dito sa sikat na Calle Crisologo, kapansin-pansin ang pagtamlay ng lugar dahil sa maraming nagsarang mga tindahan dulot ng kawalan ng bumibisitang turista.
Ang una po na wave na dumating sa amin is mga cancellations, cancellation of um, existing bookings. Wala po talagang tour, walang bookings. So, uh, yun po, talagang wala po kaming trabaho during that time.
Talagang uh, yun po yung uh, hard hit po namin, yung aming uh, tourism sector. Kaya po talagang uh, kung makita nyo po ngayon, walang katao-tao po dito sa Vigan. So ang ginawa po namin, talagang uh, tinutulungan po namin yung mga nagtatrabaho sa mga tourism industry. Yung mga waiter, yung mga hotel attendants, lalong-lalo na po yung, ano, yung aming uh, mga kutseros kasi sila talaga yung pinakakawawa.
Nung nakaraang taon, ma'am, ito na yung pagkakataon sana namin kumita ulit ng medyo malaki-laki kasi, kasi parating na yung ano namin, peak season namin, summer. Kaso lang, yung dumating yung lockdown natin, wala kaming magagawa kundi sundin yung protocol ng gobyerno natin. Malaking bagay po yung pagdeklara po ng lockdown kasi ito po yung kabuhayan namin. Dito po kami kumikita ng pang-araw-araw namin para makakain.
Magsa-summer na. So buong, yun yung peak dapat para magpondo for the whole year eh, yung mga tao dito. So yun lang, problema, dumating yung problema na yon, wala, bagsak lahat. Walang nakapaghanda. Kaya the time dumating yung problema na to, sobrang laki talaga. Nag-collapse lahat. Uh, yung first month, second month, hindi alam kung anong solution.
Bagamat hindi nagkulang sa tulong at ayuda ang mga local government unit sa Region one,
Noong April po, nakatanggap po kami ng ayuda. Malaking bagay po sa amin yun, ma'am, kasi wala na po kaming pinagkakakitaan nung panahon na yun. Wala na talaga kaming matrabahuan na iba kasi nagsara naman po yung mga ibang establishmento.
hangad pa rin ng ating gobyerno na maibalik ang kabuhayan ng ating mga kababayan. Kaya't naglunsad ang Department of Tourism ng Ridge and Reef Program na layuning magkaroon ng malinaw na sistema para maingat at matagumpay sa unti-unting pagbubukas ng turismo sa bansa.
Importante talaga mag-restart na ang tourism but with health and safety protocols in place.
What we want to do is uh, to open tourism slowly, surely, and responsibly, because in, ang pag-open po namin is not to open to the convenience of everybody. It's to open because kailangan pong kumain ng mga tao. But we cannot forget that the virus is still there. And therefore, um, we had uh, phase one where we included uh, a limited carrying capacity of fifty persons or fifty um, tourists na pwedeng pumasok per province muna. And uh, everything is going to be rolled out through a pre-registration and pre-booking.
Ano yung nag-motivate sa inyo, sa iyo, sa team ninyo to push for the tourism bubble?
Ang main motivation talaga namin is yung mga stakeholders namin. Kasi lahat po sila, ang turismo ang pinaka naapektuhan. In a span of March to June, we lost about six hundred uh, businesses. We're very happy here sa Region one na kami po yung nag-trailblaze ng corridor dahil more than anything in this time, we brought hope. Uh, the hope that we are we can open.
When we are planning to reopen tourism, uh, it was not that easy, no? Ang daming uh, naganap na consultation meeting, meeting with the stakeholders sa private sector, sa health sector. Inaral namin uh, yung pag-open ng, uh, ng tourism. We came out with a, a technical working group sa mga four provinces including Baguio City. Nag-come out kami ng mga uh, guidelines.
Ang new normal para sa mga turista na gustong bumisita dito sa Ilocos Sur, uh, kailangan nilang mag-comply dito sa ating mga requirements as of now. So una sa lahat, meron dapat silang negative result ng R T P C R swab test taken at least forty-eight hours before travel. Number two, kailangan po namin ang kanilang valid I D. Number three, kailangan po nam-, namin ang kanilang confirmed hotel and tour booking from a travel agency po na located po dito sa Ilocos Sur. And then number four, uh, kailangan po namin ng individual Q R Safe Pass code. So, kailangan po nilang mag-register sa Safe Pass app para po makakuha ng Q R code. And then number five, kailangan po nilang mag-undergo ng antigen test po upon arrival at the border. Kailangan po talaga ang booking is handled by a travel agency located here in Ilocos Sur. Since forty-eight hours po ang kailangan before mag-travel na meron tayong R T P C R negative test result, at least po talaga kailangan siguro at least three days for processing po nitong lahat. So ang travel agency na po, kami na po yung bahala na mag-book. Kami na rin po yung bahalang makipag-coordinate sa ating Provincial Tourism Office. And then the tourism triage na located po sa ating border dito sa Ilocos Sur, dun po sa pagdating ng mga turista po dito. Ang mga hindi po pwedeng gawin ng mga turista pagdating po dito is yung mag, number one, mag-D I Y tour. So, hindi pa po pwede. Uh, number two, kailangan po pag sa tour, uh, gagamitin po yung sasakyan ng tour operator and it will be a guided tour. Um, number three, uh, kailangan po, um, mag-comply po tayo sa itinerary.
We had the protocols in place already. This virus is new, no? So, evolving lahat ng protocols namin. Whatever we find ineffective, papalitan namin yan. Tapos, hindi baling i-call yung attention namin kung medyo stricto kami. Kasi yung priority naman talaga namin is to protect the province and protect the people inside the province.
Kasama dun sa preparations namin, uh, part of the Ridge and Reef program talaga. One, prepare our uh, tourism-related establishment, prepare the community para dun sa pagbubukas sa mga turista.
Sa bawat establishmento at pasyalan na aming nabisita, nakabibilib ang mahigpit na pagsunod ng lahat sa alituntuning ipinatutupad ng gobyerno.
Tapos pwede na po tayong pumasok.
Bawal pong pumasok pag walang face mask po, ma'am. Tapos social distancing at saka mag-ano po ng foot sa paa at saka mag-logbook muna at saka mag-alcohol po. At saka kaya po namin ginagawa to para sa kaligtasan ng mga turista.
Pagpasok po natin dito sa Baluarte, so hindi po tayo pwedeng maglakad. Mag-a-avail po tayo ng shuttle. Nire-required po namin lahat, lahat po ay mag-shuttle para iwas na din po sa um, kumpul-kumpul po, para iwas sa sakit na rin po na COVID.
Tungkol sa pagsusuot po ng face mask, pag-alcohol, o paglalagin at pagkukuha po ng temperature natin, uh, maximum of fifteen person lang po ang pwedeng pumasok dito sa loob ng museum para masiguro po ang social distancing.
Yung maximum capacity namin ngayon, eighty persons po. Kasi kailangan po sa social distancing. Before po is one hundred fifty kami. Para ma-practice po natin yung mga health protocols na kailangan.
Siyempre, hindi kumpleto ang Ilocos experience kung hindi ko mabibisita ang tinaguriang Malacanang of the North.
Hey Sec, welcome.
Oh, welcome to
Welcome to Malacanang of the North.
Very, ano, ang ganda dito sa Laoag.
Yeah, one of our uh, uh, most famous tourist attractions, the uh, former residence, of course, of uh, my Lolo, former president.
Nakadagdag sa kumpiyansa ng rehiyon ang pangunguna sa pagbubukas ng turismo dahil sa matagumpay nilang nakontrol ang pagkalat ng COVID nineteen virus sa mga probinsya.
Early on, we benefited from an early lockdown. Mm. No, we, we locked down very early. Uh, even before Luzon was locked down, we were already locked down. Our quarantining protocols were in place very early as well. So, kumbaga, we stopped it at the border. <laughs> So everything was kind of cut off, uh, which, which worked out well, of course. And luckily, I think here in Ilocos, we have lots of space, which works very well for COVID. COVID seems to thrive in uh, densely populated areas. Eh, sa amin, uh, everyone has their own space. Ilocos Norte is, a, in our humble opinion, is very underrated. Malayo lang. But when, when people come here, they appreciate uh, the cleanliness, the beauty, um, you know, and the, the sights that we have to offer.
Napatunayan ko mismo ang sinasabi nilang underrated beauty ng Ilocos.
Isa sa mga atraksyon dito sa Ilocos Norte ang sand dunes dito sa Paoay. Pero dahil sa epekto ng pandemya, kailangan nilang sumabay sa new normal. Ang dating apatan dito sa four by four, ngayon dalawahan na lamang. Pero sabi nila, okay lang, basta't enjoy ang ating mga kababayan.
Nakatutuwa na personal kong nasaksihan ang kooperasyon ng taong bayan sa gobyerno para sama-samang makabangon ang ekonomiya ng kanilang probinsya.
I think uh, the challenges today brought about by the pandemic call for uh, creative solutions. We'll never have enough funds anyway. Uh, we'll never have uh, enough resources. So we have to make do of what we have creatively.
Mga Ilocano naman, uh, very passionate po yan, uh, matulungin. Kaya naintindihan rin po na naman po nila kung ano yung desisyon namin na pagbubukas. Uh, actually, very supportive nga po sila na talagang uh, excited na rin sila na mag, uh, tumanggap ng mga bisita para tumulong na rin na pasiglahin ang aming, uh, ang ating ekonomiya ulit.
Government can only be effective if we have a committed population, if people will cooperate. Because if not, mahirap. That's the challenge there. So nakikiusap kami sa mga ating sa ating mga kababayan to cooperate with with the, the government and magtulungan po tayo para po ano malampasan natin ito. And uh, on a personal note naman, let's let's keep the faith. This too shall pass. Let's let's continue to pray without ceasing. This is something that is beyond our control.
But I believe that God is in control.
Hindi maikakailang handang-handa na talaga ang buong Ilocos Region.
Dito sa Ilocos Sur, mahigpit na pinapatupad ang safety health protocols. Umay kayo pumasyarin dito, Ilocos Sur!
The weavers of Nagbahalan Loom Weavers appreciates very much if you can help us because we are really having a hard time in weaving. Thank you.
Kaya ano pang hinihintay nyo?
Manglukat manen iti turismo. Mailiw kami amin kadakayon. Umay kayo ditoyen. Welcome to Ilocos Sur!
Bisitahin na ang makapigil hiningang tanawin sa Region one. Mayamang kultura na sumasariwa sa nakaraan. At higit sa lahat, siguradong mapapalaban ka sa kanin kapag natikman niyo ulit ang all-time favorite Ilocano food. Malutong na bagnet at Vigan longganisa.
Hmm, tikman natin.
Kung pasarapan lang ng longganisa,
di papatalo ang Vigan longganisa.
Hmm, nag-imas!
Hmm, naimas!
Isublida kayo ti dati nga panawen ti syudad ti Vigan.
Find the one in Region one!
Find the one in Region one.
Para lang po uh, maganahan po kayo pag pumunta kayo dito, the Department of Tourism have already inspected all the establishments here that are open so that makasigurado po kayo na pag pumunta po kayo dito, kasama ng mga pamilya, ng mga anak niyo po, lolo, lola, uh, ay maingat na po kayo. And on top of that, maganda po ang crisis management natin dito. Kung may magkasakit man po or magka-outbreak uh, due to tourism, meron na po mga systems in place ang mga provincial governments ng Region one. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga provincial governors natin uh, sapagkat uh, sila po ang naging key natin uh, sa pagkaka-unify ng border controls. Pagpasok niyo po dito, ang gusto po namin is seamless at hindi po kayo matakot, no, sa, sa borders natin. Uh, with that being said, um, Agyamanak Apo, I hope to see you in Region one. Find the one in Region one.
Ang Presidential Communications Operations Office, Office of the Global Media and Public Affairs, ay lubos na nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa aming mga inihandang short documentary na layuning makapagbigay impormasyon sa taong bayan kung ano ang ginagawang solusyon ng gobyerno sa mga problemang dulot ng pandemya, kalamidad at iba pang trahedya. Sa susunod na linggo, samahan niyo kaming balikan ang mga tinalakay nating suliranin sa aming Year-Ender Special. Maraming salamat, mga kababayan.